Yan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Nandito na naman po tayo sa ating programa na Kwento Mo, Buhay Mo!
Kwento mo, buhay mo.
At sa araw na to ay makakasama ko po ang aking dalawang nagagandahan at nagwagwapuhang mga kasama si Lady M, ah, si Miss M at si Papa Noy.
Miss M.
So unahin natin pabatiin si Miss M.
Hello, hello, hello po. Magandang magandang araw po. Andito na naman po kami muli. Yan.
Yan. Parang inaantok ka ngayon, Miss M.
Hindi naman. Hindi naman.
<laughs> Oh, buhayin mo.
Buhayin mo!
Ayan. Ah, Papa Noy, siguradong buhay na buhay to.
Yan.
Tayong-tayo to si Papa Noy. <laughs> Ayan.
Mula sa Blind Republic Philippines, ang inyong kaibigan, Mister Papa Noy. Magandang, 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 magandang gabi dito sa Pilipinas, sa buong mundo.
Ang inyong papa.
Araw man o gabi, shout out sa inyong lahat.
<laughs> Ayan, at kung bago pa po kayo sa aming channel, Papa Noy, ano po ang dapat nilang gawin?
Subscribe lang po at pindutin, pindutin ang notification at i-share para mas dumami pa ang aming ano subscribers. Ayan. Like and share lang po. At lagi kayong mag, ano po, mag manood sa aming programa kasi dito nyo lang yan matatagpuan sa aming YouTube channel na Blind Republic Philippines.
Yan. At sa araw po na to ay makakasama po natin ang isa sa ating mga kapitapitagan. <laughs> Walang kupas. <laughs> Ayan. Mayroon po tayong guest. Uh, welcome po uh, sa aming uh, program na Kwento Mo Buhay Mo. Walang iba kundi si Sunny Bautista. Yan. Palakpakan naman po natin. Magandang araw po, Sir Sunny.
Okay, yes. Magandang araw din, magandang gabi sa lahat po ng mga viewers ng B R P.
Ayan. So, sa bawat buhay po ng bawat isa sa atin ay meron po tayong mga kwento. No? Merong masayang kwento, merong malungkot na kwento, merong masalimuot, at meron ding walang kakwenta-kwentang kwento. <laughs> May, meron bang ganon? <laughs>
Meron ang, ang, ang kwento kasi,
Meron. Meron. Meron walang kwentang kwento.
ang, ang kwento kasi, pag sinamahan mo ng walang kwenta, ang labas niyan, walang
<laughs>
Walang kwenta.
silbi.
Uh, walang kwentang kwento.
<laughs> Oh, wala, walang kwenta.
Walang kakwenta-kwenta.
Kaya itong
Bigyan niyo ako ng pera para may kwenta
Ito ang kwento mo na to,
itong kwento ko.
kwento.
siguradong marami kang mapapasaya. Oh, di ba?
Ayan. Oh, ayun. So, sa bawat kwento, no, yun nga, sinabi ko, <laughs> walang kakwenta.
Siyempre, una-una ang mga viewers natin.
<laughs> Oh, yes.
Oh, di ba?
Oo, yun. So, meron tayong, um, sigurado na sa edad mo na yan, marami ka ng mga karanasan o mga kwento ng buhay mo na kung saan nagiging masaya ka at kung saan nagiging malungkot ka. So, pwede mong ibahagi sa amin, depende sa'yo kung anong gusto mong unahin, kung yung masaya o yung malungkot. Okay, go.
Ah, uh, masaya.
Alright, sige. Go ahead.
Masayahin akong tao.
Kung
Parang naiiyak ka na kasi masayahin kang tao.
sa sa ano, sa love life naman, sa love life ko,
Okay.
eh, disgrasyado ako.
Ah!
Ha? Ano daw?
Disgrasyado sa, di ba?
<laughs>
Di ba, Bars? Di lang yung lalaki ha, huwag kayo matawa mga babae kasi di lang yung babae ang disgrasyado.
Ah, oo. Ay, ibig sabihin, Pars, napagsamantala ka.
<laughs> Hindi yun.
<laughs>
Kumbaga, Pars, hindi lang yun eh.
Kala nyo babae lang ha?
Oo.
Pinagsamantalahan palang pagkalalaki.
Kinukuha na ng, kumbaga parang kinukuha na
<laughs>
Hmm.
ng eh, lahi.
Oo. Ah! Ibig sabihin, linali,
Nilahian ka lang.
Hindi.
<laughs> ang gusto lang nila sa iyo, lahian ka lang.
Palahian.
Katawan.
Ah,
Oo, palahi.
Ang gusto lang ay katawan.
Oo.
kasi ano eh, eh, basta ako eh, nagmamahal lang.
Oo.
Okay.
Kung gusto mo, ibibigay mo.
Oo, ay hindi naman. Naghanap naman tayo talaga ng forever.
Yan.
Kung sino yung totoo.
Natagpuan mo na ba, Sunny?
Eh, Diyos na lang ang bahala.
Yeah. Tama naman yun.
Kasi, oo.
Oo. Kasi hindi naman natin masasabi yun dahil ang Panginoon Diyos, Panginoong Diyos lang ang nakakaalam niyan, di ba?
Oo. Nakapagsasabi, nakakaalam.
Di ba? Kaya yun. Eh, siyempre si Pardsane, yun na nga, kahit
Ano ba?
Napagsamantalahan.
napagsamantalahan siya.
Di ba? Bakit? Kala nyo ba babae lang ang ano, disgrasyado? Hindi, ako din lalaki, di ba?
Excuse po. <clears throat> Pero ano, nandiyan pa rin siya, hindi pa rin siya nadadala, handa pa rin siya pagsamantalahan.
Kakaiba to.
Ganun talaga.
Handa.
Walang kadala-dala.
Walang nadadala.
Handa pa rin pagsamantalahan.
Di ba?
Wala na.
Talaga naman.
Kala mo may ikaw lang ha? <laughs>
Di ba?
So, ano, ah, Sir Sunny, ah, ano ba, ah, inborn ba yung pagka, ano mo, pagka-blind mo?
Ah, hindi naman.
Paano pa? Paano ka?
Ah, bago ako na hindi makita, eh, iba-iba pa naman trabaho ng uh, napasukan ko.
Mm-hmm.
Trabaho ko. Marami akong alam na pa,
Hindi, yung pagkabulag mo, inborn ba siya? Yung ipinanganak ka, ah, ganyan ka na?
hindi.
Okay. Ilang taon ka bago pumasok sa mundo ng bulag?
Kasi,
<laughs> Hindi. Ilang taon ka bago naging ganyan?
ano, nararamdaman ko na ito nung, ano, nung nineteen ako lagi nagluluha. Tuloy-tuloy na.
Mm-hmm.
Tapos pinatawagan ako ng doktor na hindi na ako pwede pumunta sa araw.
Walang boses. Hindi maririnig yun.
Lakas mo.
Eh, sige pa rin kasi ang trabaho ko ano eh,
Lakas mo konti.
sa farmers ako, sa trabaho dati.
Massage.
Farmers.
Ah.
Ah, pero dati, Pars, natanong ko lang, no, nung hindi ka pa napagsamantalan, malakas yung boses mo.
Bakit may nahinaan ka ba, Parts?
Oo, medyo mahina eh.
Sabi kasi may nag-ano na medyo mahina, nag-request na parts, oh.
Ah, oo nga.
Ano, malakas.
O, kaya naisip ko na itanong ko sa'yo.
Ay, alam ko na kung bakit napagsamantalahan ka la ng dalawang beses. Ang hinhin mo kasi.
Oo.
Mm, yun siguro parts ano, akala nila <laughs> mabait ka, no? May <laughs>
Tawang-tawa si...
So about naman sa ano, malungkot na bahagi ng buhay mo. Ano ang mga ah, malungkot na napagdaanan mo sa buhay mo na kung maalala mo ay talagang hanggang ngayon ay medyo apektado pa ang iyong emosyon?
Ako na sasagot, uh, Miss Lady M, yung napagsamantalahan siya, yun ang malungkot.
Ah, bakit sasali ka ba?
<laughs>
Ay! Hindi, sige.
Yun na nga, madam. <clears throat> Mm.
Ah, sige.
Siya na nga ang sasagot.
Eh, kahit sino naman yun, Part.
Samantalahan siya. Oo.
Mm.
Di ba?
Oh.
Pag pinagsamantalahan ka, malungkot ka.
Eh, iiwanan ka, di ba? Di malungkot talaga.
Oh. Oh, yan.
Ah, di ba? Ganun lang yun eh.
<laughs>
<laughs>
Nakakatawa ka naman.
Di ba?
Yung iba, ayaw...
Yung mga
Um,
Pero, parts,
ano,
ngayon.
ay, ah, matanong ko lang, ilan ba silang nagsamantala sa'yo?
Eh,
Naku, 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 naku.
dadalawa lang pa lang naman, Part.
Ah, dalawa lang.
Oy!
Akala ko na mahirapan ka magbilang eh.
Ah,
<laughs>
ah, iba yung nag nanamantala, iba rin yung sinadya.
Ilan naman dali ng pinagsamantalahan mo?
Iba, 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 iba yung nanamantala, iba yung nananamantala.
Ah, wala pa akong sina... Wala pa na, yung dalawa na yun, hindi naman sinasadya.
Ah.
Dahil ayaw ko naman talaga.
Oh, pero pinu
Mm.
pero pumayag ka.
Pumayag ako, part.
Pinilit, pinilit niya pa.
Eh,
Pinersa. Pinuwersa.
<laughs>
Ayaw nga daw niya.
<laughs>
Pinersa, ibig sabihin nun.
part, eh.
Hindi, akala ko, akala ko parts, sin- sinamantalahan ka, bakit pumayag ka?
Eh, eh, hinamon ako, part, eh.
Ah, ibig sabihin,
Ah, okay.
Oo.
Ang gwapings mo, tol!
dahil, dahil <laughs> hinamon ka, linabanan mo ngayon.
Oo.
Ah.
Eh, sabi ko, lalaki ako.
Oh.
Ikaw man naman sasabihin niyang bakla.
Ah!
Eh,
Eh, talaga nga naman talagang ano.
Ah, pinatunayan mo lang.
Ano ba yung nagsamantala sa'yo, Pards? Lalaki?
pinatunayan ko na.
<laughs>
Parang ganun.
Hindi, totoo talaga, part.
Babae naman.
Ah, babae naman.
Ano ba yun?
Grabe ka naman.
Kasi yun, yun, yun lang ang gusto kong malinawan. Kasi di ba, eh, di ko alam kung sino yung nagsamantala sa kanya, babae ba o lalaki?
Oo. Ah, babae, siyempre, kinuha na ng lahi, part, eh.
Kasi hindi hindi ka kasanay.
Ha?
Kinuha na ng lahi, eh. Di na.
Iniwanan daw ng lahi.
So, ibig sabihin nun,
Ah.
Iniwanan ng lahi.
eh, bakla.
Ah, okay.
Hindi, hindi bakla. Iniwanan ng lahi eh. Ikaw naman.
Ganun lang yung part.
Ibig sabihin mo na Pards, palahian ka, no?
Eh, hindi naman
<laughs>
Ginawang palahian.
siguro sinasabing ganon.
Oo.
Kaya lang, eh, pagkakataon lang.
Ma- mawagan ka kung sinong gusto magpalahi.
Magpalahi.
Dahil marupok ka dyan eh.
Oh.
O, manawagan ka daw kung sinong gusto magpalahi.
I-advertise nyo na.
O, nandito yung <laughs> ibibigay namin yung ano number zero nine three two, two
Ayan pa.
Ay, kahit di na.
zero five one.
Kahit di na pa.
<laughs> Ayan sa ating mga viewers daw at sa ating mga subscribers, baka gusto nyo daw magpalahi, <laughs> meron daw dito.
Ay.
Ah.
Sabi mo, garantisado.
<laughs> Yan.
Isang turok.
Oh,
Isang turok, dose ang labas.
May trophy ka agad.
<laughs> Parang baboy ang labas no.
ay, hanggang triplets lang naman ata ang tao eh.
Eh, hindi, baboy nga eh.
Quadruplex din.
Kasi injection eh.
Oh, so, marami tayong nagiging opinion, no, sa
May apat. May apat.
Ay,
kwento ng buhay ni, ni Sir Sunny. <laughs> At yun lang ang, ang ano natin, yun lang ang panawagan niya kung sino mag, gusto magpalahi <laughs> sa ating mga subscribers at sa ating mga viewers. Ayan. So, ganyan talaga, ano, may mga tao na may mas marami yung nagiging masaya ang kwento ng buhay nila.
ano buhay?
At uh, kung meron man mga malulungkot, medyo hindi masyadong apektado at nawawala din kaagad.
Oo, ang problema, problema lang yan eh.
No? So, sana all, no? Kasi may mga ibang tao na kapag ka dumating sa kanila ang, palung- ang kalungkutan ay parang, parang wala nang pag-asang ano, mabuhay, no? 'Di ba? Maglulugmok na lang. O yan, gayahin niyo si Sir Sunny, oh.
Pangit yung Oo.
Kahit na pinagsamantalahan, <laughs> pero masaya pa rin.
Masaya pa rin.
Masaya pa rin. Nakatawa pa rin ano.
Oo. <laughs> Ayan. Sa mga gusto pong magbahagi ng aming
Ah.
Ay, kala ko sa mga gusto kong magpalahi.
kwento, <laughs> oh, ayan na, tapos na, nanawagan na ako.
Ayan.
Ay, ayan.
<laughs>
So sa mga gusto pong magbahagi ng kwento nila sa ating uh, programa na Kwento Mo Buhay Mo, uh, pwede po nila tayong i- pwede po ninyo kaming i-P M o kaya i-text sa aming mga marites na mga cellphone. Ayan, katulad ng cellphone niya, kanina pa nagdadaldal yan. Ayan, high-tech ang cellphone ng mga blind. Talagang nagmamarites, ano? So kung sinong gusto magbahagi ng kanilang mga kwento, pwede po kayong uh, mag-comment sa aming po comment section sa aming YouTube channel na Blind Republic Philippines. So, uh, sana marami kayong natutunan, ano? Marami, <laughs> maraming tawa sigurado. Kaya panoorin nyo hanggang dulo ang aming, ang aming, uh, oh, syempre.
Siyempre, tatawa sila yan dyan.
Kaya, <laughs> panoorin niyo
Magbago na mapagsamantala.
May nag-react.
po ang kwento mo ng ang kwento po ni Sir Sunny dito lang po sa aming programa na Kwento Mo, Buhay
Walang hiya. Kakaiba, kakaiba, no?
Buhay mo.
Mo. So,
Yon. May masasabi lang ako kay, sa lahat ng mga nagsamantala kay uh, paring Sani.
<laughs>
Yan. Uh, wag sana kayong ano, madala. <clears throat> Kasi
Kala ko, huwag sana kayo mapagsamantalahan din.
Willing din nagpagsamantala si Kuya Noy.
<laughs> wag sana kayong madala kasi ano, ah <laughs>
Available si Kuya Noy.
Thank you, thank you, thank you. Wala na ako.
Thank you, maraming salamat po, Nene M.
Hindi.